Okay, vitamins. Mm. vitamins na ito? Ayun ang Okay, dali, pila. Pila, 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 pila. Ang vitamins, pila, pila, pila. Sino mauna? Sino mauna? O, go. Pila, pila. Dali. go. Pila. Pila. Sino na unang mag-vitamins? Grabe si ni Bubbles. na? Ah, oh, go. Sarap na sarap siya so sa vitamins niya, oh. Next naman, next naman. Oh, next naman si Lu Ate Luna naman, go. Ate Luna naman. Si Ate Luna naman. Ate Luna, Luna, Luna naman. Oh, Ate Luna, halika rito dali. Oh, deli go Come on, come on, come on. Mika, dida, do. go! Oh, one more. Dali side. Dali, Si Bubble, sa eh, parang yung ano? Ate Luna na nga. <laughs> very good. Very good, mga baby ko. Very good ang mga babies ko. Oh, very good sila. Maganda mo sila ng vitamins.